Ang video na ito ay tungkol sa pagpapalit natin ng air filter sa motorcycle na Kawasaki Barako two. At ito ay kinakabitan ng isang sidecar na pampasahero. Ang air filter na gagamitin natin ay isang lumang medyas na hindi butas sa dulo. Pwede rin bago ang gagamitin natin para mapalitan ang original na air filter. Bago tayo magsimula ay inihanda natin ang hose ng hangin, lumang medyas, gunting, at pamunas. Pero tinanggal ko na ang filter housing, pati yung screen bilang spark arrestor. Kaya nakikita niyo rin ang filter cover, screw at screwdriver na ginamit ko. Ito na yun ang motor na kinalas ko dahil marami akong inaayos maliban sa air filter. Dito ko kinuha ang filter housing. Simulan na natin ang paggawa. Linisin muna natin ang filter housing. Tapos, ilagay ang lumang medyas. Ayusin natin sa paglagay para mapantay ang medyas sa filter housing. Kapain natin ang daanan ng screw sa filter housing at butasan ang medyas para mailabas natin ang daanan ng screw. Kung pantay na lahat ay putulan natin ang medyas kung sobrang haba ito. Magtira lang ng isang haba sa medyas na pwede nating tupiin pabalik sa filter housing. Itong screen na ito ay kailangan ibalik natin dahil ito ay isang spark arrestor. Linisin din natin ang takip sa filter bago natin ikabit. Ganito ang posisyon ng filter sa loob ng lagyanan kung maikabit na natin. Sa gilid ay ang spark arrestor na ikabit naman banda sa butas ng karburador. Ikabit na natin ang medyas na filter dito sa binaklas ko na Kawasaki Barako two. Ilagay na natin ang air filter at higpitan ng screw. Tapos ilagay ang screen na bilang spark arrestor na siya ang magprotekta sa air filter na hindi masunog kung may bumalik na apoy galing sa combustion chamber ng makina. Takpan na natin ang pinakabahay ng air filter. Limang screw lahat ang ikabit para walang singaw sa gilid. Dahil may sariling butas itong pinakabahay ng air filter, sa dulo doon pumapasok ang hangin at dadaan sa medyas na air filter.
Ipakita ko rin ang pagkabit ng karburador para makita nyo kung saan banda nakalagay ang karburador. Nakakabit ito sa butas na may nakaharang na screen na bilang spark arrestor natin. May mga dahilan bakit ko ito ginawa. Una, ang medyas ay mura lang ang presyo kaysa original na air filter ng Kawasaki Barako motorcycle. Ang bagong medyas ay makakabili tayo sa pinakamurang halaga na thirty-three pesos lamang sa sampung pares. Pero yung original na air filter ay mahal ang presyo na makabili tayo ng eighty pesos patungo sa four hundred fifty-six pesos depende kung genuine ba ang filter. Pangalawang dahilan ay mas matibay ang medyas dahil gawa sa cotton. Hindi katulad sa original na air filter ay gawa lamang na pinagdikit na foam na madaling mapunit. Pangatlong dahilan ay ang paggamit ng medyas ay madaling linisin ng gasolina na hindi mapunit at magagamit natin sa maraming beses. Pero yung original na filter ay madaling mabulok at mapunit. Minsan isang gamit lang dahil masira agad ang pangdikit at magkahiwalay sa panahon sa paglilinis. Maraming salamat po sa pagpanood sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay subscribe na po at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once. Yeah, that's